Wow! Next! Oh, red. Oh, hindi pa, hindi pa. Ayun, next. Oh, ikot pa, ikot. Doon naman. Ayun. Ikot, ikot. Sige, bungguin mo, bungguin mo, bungguin mo. Oh, next. Ano, kulang pa, hindi pa gumigiba ang purple. Purple.
Yung blue pa, hindi pa
Yung blue. Go, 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 go. Ano kanyang truck? Ay, di kaya talaga, be. Maliit kasi yung truck mo. Ay. Pukpukin mo na lang. Ayun, hindi rin kinaya. Ayun, oh, isa pa, hindi pa. Ayun, ayun. Yung purple, purple, purple naman. Purple. Oh, ay, next. Yan. Ha? Ang ganda. <laughs> Ah, tumba, tumba. Tumba mo, tumba mo. <laughs> Hindi pa. Ayun, isa pa. Ayun, ang galing niya yan talaga. Bye, guys.